So yan guys, meron naman ako share sa inyo na Kawasaki Barako na bigla lang umingay at saka bigla lang na ano, namatay yung makina. So di na umaandar mga kabuknoy. Yun ang dinala sa atin ngayon na ano, isang tricycle yan, ano. So anong nangyari mga kabuknoy, may biglang umingay lang daw. So biglang namatay yung makina, hindi na umandar. Yun ang alamin natin mga kabuknoy kung ano naging problema sa kanyang Barako. So mga kabuknoy, yan ang sister ko sa inyo mga kabuknoy na Barako. Ayun. Alamin natin kung ano naging problema, bakit bigla lang umingay yung kanyang makina, saka hindi na siya umandar. Ayun natin yung tangke, upuan. Ayan, kalasin ko muna. So yan guys, nakalas ko na yung upuan saka yung tangke. So next natin dito sa may bandang timing cover, check check natin. So yan guys, nakalas ko na yung tornilyo dito sa may timing cover, tanggalin natin. So yan, check natin kung bakit siya biglang umingay saka namatay makina, hindi na siya umandar. Ayan o. So sa tingin ko dito mga kabuknoy, okay pa naman yung sa may timing chain niya. Hindi na siya siya ano, uh, medyo na siya ano, maluwag konti lang. Ayan. So kalasin ko muna yung timing gear. So yan guys, nakakalas ko na yung tornilyo dito sa timing gear. So kalasin muna natin yung tensioner niya. So yan guys, nakakalas ko na yung bolt sa may tensioner niya. So tanggalin na natin yan. So next na natin yung timing gear. Tanggalin na rin natin yan guys. So yan guys, nakakalas ko na yung timing gear. So kalasin muna natin yung bracket dito sa kanyang cylinder head. Siya, naluwagan ko na yung mga nut, tanggal ko na. So tanggalin natin yung bracket. Ayan. So next natin yung kanyang tambutso mga kabuknoy. So yan guys, nakakalas na natin yung tambutso. Next natin dito sa may cover, sa may cylinder head niya para matanggal natin yung bolt dito sa loob. So kalasin muna natin yan. Ayan, para matanggal natin yung bolt dito sa may kanyang cylinder head. So yan guys, nakalas ko na yung cover dito. So tanggalin natin yung cylinder bolt na apat. So yan, tanggalin na natin yan. So yan guys, nakalas ko na yung ano, yung bolt. Ayan, tanggalin na natin yan. Yung apat na cylinder bolt sa kanyang makina para matanggal natin yung cylinder head. So dito yung dalawa sa may bandang loob, nakalas ko na rin yan. So yan, kalasin na natin yan, yung dalawang bolt sa may bandang loob para matanggal natin yung cylinder head. So dito magkakalaman dito mga kabuknoy kung ano nangyari sa kanyang barako. Yan.
So yan guys, ito na yung kanyang cylinder head. So meron ako napansin dito sa dalawang engine valve niya. So tingnan muna natin yung ano, yung kanyang piston. Check natin. Ayan. Yung kanyang piston. So dito mga kabuknoy, sa kanyang piston mapapansin nyo, ayan o, yung bandang intake pumuti. Ayan. Kaysa dito sa exhaust, ayan o. So ibig sabihin mga kabuknoy, yung intake ni ano, intake ng balbula niya may tama. So baluktot to mga kabuknoy. Ayan, so try natin, testing natin sa ano, testing natin sa tubig kung may lalabas na ano, na tubig dito sa kanyang intake tsaka exhaust. Try natin testing. So ayan, naka ano siya, naka nakatap yung ano natin, yung ating camshaft. So try natin, lagyan natin ng tubig kung may lalabas. So pag may lumabas mga kabuknoy, ito na nga yun yung naging dahilan. Tumalon yung ano niya, timing. Kasi maluwag ay biglang umingay lang daw to. Ayan. So lagyan ko muna ng tubig. So yan guys, lagyan natin ng tubig dito sa may kanyang manifold, sa may intake. So try natin. Tring. So ayan, naging problema niya mga kabuknoy, yung kanyang intake sa may kanyang cylinder head. So ayan. So tumalon to mga kabuknoy. Ayan, kung napapansin nyo, angat na angat dito sa bandang baba, saka dito sa taas, lapat. Ayan. So magpapalit tayo ng guide, dalawa. Ayun. Saka natin tatanggalin yung ano, yung kanyang engine valve.
Wala, ang hina eh.
Ha?
Ang hina.
Mahina?
Oo.
Hindi, pag ano,
Kinugot ko?
ah, regulator. So yan guys, ito na yung ano niya, yung balbula niya. So ito yung intake niya, oh. Ayan, oh. So yan guys, uh, ano natin to, uh, i-check natin sa ating barina. Tingnan natin yung ikot na intake niya. Ayan. So ito naging problema sa kanyang ano, yung biglang umingay tsaka namatay na yung makina na hindi na umandar. So ito yung naging dahilan, tumuko dito sa kanyang intake sa may piston. So salang muna natin sa ating barina. Check natin, paikutin natin. So yan guys, sinalang natin yung intake na balbula, check natin. Kung makikita nyo.
Turing. Yan, yan naging problema sa kanyang barako. Ayan, ayan o. So isalang natin yung exhaust para ma-check rin natin kung may ta nagkaroon siya ng tama. Kasi kung magpapalit tayo ng valvula, dalawa na papalitan natin. So yan, nakasalang na ng ating exhaust na engine valve. Paikutin natin. So dito sa kanya exhaust, okay pa naman mga kabuknoy. So nagka-problema talaga sa kanya yung ano, intake. So yun, hugasan muna natin yung ating parts ng ano, ating barako para maibalik na natin doon sa kanyang ano, sa kanya makina. So yun, hugasan muna natin mga kabuknoy. Tsaka magpapalit tayo timing chain guide. Yun. Siya guys, uh, kung napansin mga kabuknoy, binuksan ko na yung mga panggilid niya. So wala man lang may tumulo na langis. Tsaka tuyo-tuyo na yung ano niya, crankcase, mapapansin nyo yun, oh. Sobrang itim na yung kanyang crankcase. So ibig sabihin nakaranas na tuyuan to. Ayan. Siya guys, nahaluwagan ko na yung drain plug niya. So check natin kung meron pang langis sa kanyang makina. Sharing, ayan na. Yan guys, so wala na talagang tumulo sa kanyang makina. Ayan. Ito yung bukod sa problema ng ano may-ari, yung balbula niya, tsaka yung langis niya sa may makina. Ayan o. So wala na talagang tumulo. Wala na talaga. Ayan guys, so na yung ano natin yung barako na natuyuan, tsaka yung bumaluktot yung engine valve niya. Ayan, naparibor na rin natin. Ayan. So ang gamit natin na piston yung K S R brand lang mga kabuknoy. Ayan. Ito yung gamit lang natin kasi no ano talaga, walang budget yung may-ari. So ayun yung makina niya. Ayan, ito na yung mga parts na hugasan ko na rin. Ayan, bale hugasan ko na maayos para mabuo na natin yung makina ng barako na tuyuan ng ano, ng langis. So mga kabuknoy, linisin ko muna. Siya guys, naikabit na natin yung ating piston dun sa kanyang connecting rod. Ayan. So di na na siya nagpalit ng connecting rod dahil wala nga budget. So ayan, kasi medyo may tama na yung connecting rod. So wala talagang budget yung may-ari. Pinakabit lang muna hanggang na, ano, mawala lang yung usok. So ito na yung ano, yung ating block. So kabit na natin doon sa kanyang makina. Ayan, salpak muna natin mga kabuknoy. Siya guys, naikabit na natin yung ating piston na bago. Ayan. So next natin yung guide. Siya guys, nakabit na natin yung timing chain guide. So bago na rin binalik natin, original na guide. Tsaka timing chain yung binalik lang natin muna yung luma. Kasi wala nga talagang ano, no budget talaga mga kabuknoy. So kabit na natin yung ating cylinder head. Ayan.